Hello guys! Good morning po! For today's video ay maglilinis tayo guys ng kuko na halos lahat ng kuko niya guys ay parang nakabaon na siya. Ang tawag dito guys is pincer toenail, yung bumabaon yung mga kuko sa ilalim at may tumutubong balat, ng tawag ay dead skin. So ayun nga guys, pangmalakasan guys ang ating gagawin sa kuko ng ating client. At yun guys, gusto ko lang din i-share sa inyo yung magiging result ng kanyang kuko kung hindi na siya palagian magpapalinis ng kanyang kuko. At ito nga yung magiging result ng kanyang kuko kung hindi na siya palagian magpapalinis. As you can see guys, is yung isang picture ay nakabaon talaga siya sa kuko at may laman pa yung parang dead skin guys sa ilalim. Kailangan yun alisin guys para mas maayos yung pagiging tubo ng kanyang kuko. At yung isang picture naman is parang nagtagpuan na sila. Nagtagpuan yung pabilog na yung kuko. Yun ang pinakamahirap na linisan. As in, kailangan ng operasyon yun. At naalala ko tuloy guys yung ano ba yun? Naalala ko tuloy yung quotes na pinagtagpo pero hindi tinadhana. Yung pangalawang picture is tinadhana talaga sila sa isa't isa. Kaya pinagtagpo sila. <laughs> At ito nga guys, makikita niyo yung kuko niya. Talagang sobrang nakabaon na talaga siya at madaming dead skin doon sa ilalim. Kaya nagko-cause ng pincer toenail. Toenail. Ano ba yan? Toner. Anong toner? Toenail. Pincer toenail. Nakabaon siya sa ilalim. Paulit-ulit na lang ako. Makikita nyo nga guys, talagang as in, pangmalakasan talaga. Kahit guys, yung paglilinis ko eh, dahan-dahan lang naman. Pero talagang nagdurugo talaga siya.
At yun nga, sa mga magbabash dyan kung bakit lahat ng kuko ay nagdugo or magdurugo, panoorin nyo muna guys yung pinaka full video hanggang sa dulo ng video ito. Para naman malinawan kayo kung bakit at papaano ang ginawa ko para hindi ito namaga. Kasi halos lahat talaga ng kuko ay may pagdurugo. At makikita nyo din guys dyan sa video ko is nilalagyan ko siya ng acetone. Kasi yung acetone is nakakalas din yun ng pagdurugo ng sugat. Yan din yung tinuro sa akin nung may isang nurse na ewan ko lang kung talagang totoo ba ito, pero ang isang nurse kasi, may isang client kami na na-slide sa motor. Ang ginawa ng nurse is, ang pinayo ng nurse pala is lagyan daw ng acetone para maiwasan daw yung pagdurugo ng sugat ng client, ay nung isa naming client. Napaisip naman ako guys, kaya pagka may nililinisan akong client guys, pag may dumugo sa kuko ng nililinisan ko, nilalagyan ko agad guys ng acetone para mas malisin yung pagdurugo ng sugat. At maya-maya nga guys, makikita nyo sa sugat na yun is parang wala nang lumalabas na dugo. At i-try nyo din yun guys sa sugat nyo. Mahapdi nga lang talaga siya, pero nakakalas siya ng pagdurugo. At ayun nga guys, kinakabahan na nga ang aking client dahil lahat ng kanyang kuko ay nagdurugo na. At dito nga sa pang-apat na aking lilinisan, apat na kuko, pang-apat na kuko is mas durugo siya guys. Kasi mas makapit siya guys. At yun nga, bibilisan na natin yung paglilinis. Ipa-file ko siya para maalis din yung mga excess dry skin. At lumabas din yung mga dapat aalisin sa kukong ito. Fast forward, fast forward.
Ang pag-nail file pala, alam kong mali yung pag-nail file ko kasi ang pag-nail file is isang padaan lang talaga sa isang kuko para hindi na masyado lumabas yung, I mean, hindi masira yung dulo ng kuko. Kaso lang, nasanay na din ako guys at bibigyan ko naman siya ng paraan kung papaano maalis yung excess dry skin. Kasi mas yun din yung nagpapatagal sa paglilinis ko eh. Umaabot ako ng isang oras sa isang paa lang. At pagpasensya nyo na nga guys yung aking pag voice over kasi pang second time ko pa lang to at hindi pa ako gaanong sanay mag voice over. Hayaan nyo guys, masasanay din ako sa pagdating ng panahon. <laughs> Darating yung oras at masasanay din ako makipag-usap sa sarili kong cellphone, sa sarili kong kaluluwa. <laughs> At yun nga guys, yung isang kuko is nalinisan ko na yan kanina pa. Yun ang inuna kong linisan kasi emergency call to guys. Kahit masakit yung isa kong kamay, namamaga din yung isa kong kamay, isa kong kuko sa kamay, pero nilinisan ko pa din. Yung kanyang hinlalaki pala guys doon sa kanyang paa is nauna ko ng video, nauna ko ng linisan. May video nga ako guys, short video lang naman doon sa aking YouTube channel. Makikita nyo guys kasi yung inuna ko yung kanyang
Natuklap kasi buong kuko sa hinlalaki ng kanyang paa.
hinlalaki kasi natanggal yung buong kuko niya doon at may natirang kuko na maliit sa gilid at doon sa kanto. Kaya sabi niya sobrang sakit na daw. Kahit alam kong namamaga yung aking kamay is nilinisan ko nga kasi sobrang sakit na nga talaga daw.
At dito nga guys, sa nililinisan ko sa pang-apat na daliri guys, makikita nyo is kinukutkot ko nga yung sa ilalim ng kanyang kuko. Kasi yun ang tawag doon guys, dead skin yan. Kailangan siyang matanggal para maging maayos yung pagtubo ng kanyang kuko. Sa paglilinis kasi hindi porket nilinisan mo na is okay na. Kailangan mo yan kutkutin kahit dumugo pa yan, okay lang kasi hindi naman yan mamamaga. Kasi natural lang na magdurugo yung sa ilalim ng kuko. Kasi yun ay sa ilalim nga ng kuko, bawal talaga siya matanggal. Kaso nga lang, ang naging kinalabasan nito is naging patay na na balat. Kaya kailangan na siyang tanggalin. Yun lang guys, panoorin nyo na lang yung pinaka full video kasi ako'y napapagod na sa pagkikipag-usap ko dito sa aking cellphone na para akong tanga. Joke lang. At dito nga guys, medyo nahihirapan akong magtanggal dito ng dead skin kasi sobrang makapit talaga ito. And gaano man kakapit eh, kailangan po natin tanggalin siya para maiwasan ang pagmamaga ng kanyang kuko. So yan nga guys, panoorin nyo na lang po ang pinaka full video. Maraming salamat po.
At yun lang guys, maraming salamat po sa panonood ng aking video. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking paglilinis. And sa aking pagvo-voice over naman eh, pasensya na po kayo kasi second time ko pa lang naman po ito. And pag-iigihan ko pa po yung mga susunod ko na videos. And maraming salamat po sa lahat ng naka-appreciate ng aking mga videos sa aking YT. Sana suportahan nyo po ako. Pa-like and share naman po. And pa-subscribe na din po sa aking YouTube channel, Miss J Vlog. Maraming salamat po.
Here's the final result. After 1 week. Before ako mag-apply ang nail polish. Ito yung ginawa ko, nilagyan ko siya ng amoxicillin para maiwasan yung pagmaga ng kanyang kuko.